Magandang tanghali, hapon, umaga, kung anumang oras kayo abutan ng video ko. Gagawa tayo ng video na pampalakas ng katawan kasi nauuso na naman yung mga sakit. Tapos, mainit, baka marami may heat stroke. So, nood lang kayo nito, tsaka pwede kayo uminom ng tubig after kasi magiging healing water yun. Copy? Game. Sa kapangyarihan Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, Panginoon, hinihiling ko po na palakasin ang mga katawan ng mga taong ito upang gumaling sa anumang karamdaman at malabanan ang mga sakit na parating. Maraming salamat, Ama. Ilayo niyo po sila sa lahat ng kapahamakan, kung anumang heat stroke o kung anumang sakit na parating po ngayon. Maraming salamat, Ama, sa langit. Sa kanila, sa pamamagitan ng inyong banal na anak, isang anak na sa Panginoong Hesus. Amen. Sa ngalan ng Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Bigyan niyo po sila, Panginoon, na malakas na pangangatawan. Amen. So, yun lang. Follow nyo ako, share nyo tong video to. Comment amen. At sa mga nais magpagamot, magpunta lang sa amin sa Burgos Street, Poblacion 2, Talisay, Batangas. Yung bahay po namin ay meron dong nakalagay na tarpaulin, yung tarpaulin ko. Tapos, pababa lang kami ng motor trade. Malapit lang po. God bless po sa lahat. Follow nyo ako ah. Pati sa mga social media accounts ko, Facebook or YouTube. Apo Philip Divine Healer.